Na?
<laughs> Sorry. I-video mo na.
Wag na, wag, wag. Kalyo lang yung naiipon. Wala man lang ano, pera. Uy, pangit ang paa ko dyan.
Wala, namukha ko yung inano eh. Yung sa
Oh, yung tawag dito. Yung mga tao sa Pilipinas, ang iniisip nila, ano, kung ano ihahanda nila sa Pasko tsaka sa bagong taon. Samantalang yung mga OFW, ang iniisip nila, <laughs> paano sila kikita pampadala sa Pilipinas. Di ba?
panghanda ha.
Panghanda ng <laughs> tao sa Pinas.
Samantalang kami dito, walang kain.
Real talk lang, oy.
Wala, yung mukha ko.
Nakakabilib yung mga tao sa Pilipinas. Yung may palitsyon-litsyon pa sila, no? Yung mga tambay-tambay lang sa kanto, pero nakakapagpalitsyon. Tapos yung sa mga OFW naman, kahit yung <laughs> pritong manok, <laughs> hindi man lang makabili. <laughs>
Cup noodles lang. Pang cup noodles lang yung sa budget namin.
Paano? Paano laging ubos? Kakapadala sa Pilipinas. Ano pa natira? Barya na lang. Uy.
Resibo na lang.
Akala nyo ba mayaman kami?
Resibo na lang nung natira sa amin.
Kung pwede lang i-refund yung pinapadala eh. Mayaman na siguro kami.
Pasko ngayon, Pasko, ano, New Year's, oh, Christmas Eve dapat nagse-celebrate tayo, di ba?
Habang kayo, lamon ng lamon ng handa.
Kami dito, nagkukuskus pa rin.
Habang kayo ka, lamon-lamon kayo ng handa kami dito. Nga nga.
Kala nila sarap ng buhay namin dito.
Nga nga kami.
Kaya sorry sa inyo ngayon.
Masaya lang kami gumala kahit walang pera.
Dapat nagre-relax ng mga ano, kasi hardworking nanay, lalo na sa amin. Pero wala.
Marami kaming ipon.
Na resibo. <laughs>
Lamig sa katawan tsaka <laughs> varicose vein.
Sama ng loob. Ay, nako. Ay, trabaho, trabaho, kahit Pasko. Ano, mayaman sa barikosa.
Mayaman kami. Sa lakas ng loob. Sa tibay ng dibdib. At sa maraming luha.
Merry Christmas sa inyong lahat. Yung mukha ko eh.
Bobo ang sakit ng ulo ko eh. Pilipinas pag nagkakasakit ang arte. Yung lulutuan mo pa sila. Papainumin pa sila ng gamot. Samantalang ang mga OFW, kahit may sakit, trabaho, trabaho, trabaho.
Trabaho.
Walang sakit-sakit sa abroad, oy.
Walang pahinga. Mabuhay ang mga OFW.
Walang bayad yung ano, overtime namin.
Laging
Samantalang kayo dyan, ino-overtime nyo yung bote. Tapos ang masama pa dyan, yung pinambili nyo galing dun sa mga ano,
你毋是 爱 写咯，举边予你穿。
asawa nyo.
yung mga nagpapadala sa inyo galing abroad.
23吗？
Kahit konsensya wala kayo, uy.
无啊，22 啊，22啊，我今日咯，24，24。
Merry Christmas sa lahat. Mabuhay ang mga ano, OFW. Merry Christmas sa atin. <laughs> Grabe yung kamay namin.
Intindihan ka niyan.
Walang ano, kubar na daghan. Anong tawag doon? Tsaka kalyo at saka mga ugat-ugat.
Kalyo.
Yan yung mga kamay namin. Sige na. Uy, anong oras na ba? Prito na.